Hello guys, good morning. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Go to work again, guys. <laughs> As usual, work, work, work. Wala ka naman ibang mapuntahan dito kung hindi work. Ay, work again, guys. Tignan nyo ang kapaligiran. Ay, itong araw na to, walang kuryente. Walang tubig. <laughs> Supposed to be maraming tubig kasi nandyan lang ang dagat. Pero wala tayong tubig ngayong araw na to, guys. Walang tubig, walang kuryente. So guys, samahan nyo naman ako sa isang araw na aking <laughs> samahan nyo naman ako sa isang araw, guys, dito sa aking daily routine. <laughs> Daily routine. Yes, guys. Eh, yun naman lagi eh. <laughs> Wala naman tayong ibang puntahan at gagawin kung hindi dun sa kitchen. Nakatoka nga tayo dun sa kitchen, kaya dun lang tayo sa kitchen. Pero wala tayong kuryente. Walang tubig, walang kuryente. Ano na ngayon ang gagawin natin? <laughs> Kaya antayin natin na may kuryente bago tayo mag-start magluto. Kasi dito, pag walang kuryente, hindi kami makagalaw. Kasi lahat ay kuryente. Tapos yung mga breakfast naman ay maaga. So wala silang kakainin na maaga dahil walang kuryente. Walang tubig. My goodness guys, babalikan ko kayo. Hi Jessa! Good morning everyone!
Walang kuryente!
Everyone.
Why? Why?
Nyo guys ang kapaligiran. Ayan yung dagat, napaka-calm. Napaka-calm. Wala kaming ano ngayon gagawin maaga kasi walang kuryente. Hindi kami makagalaw ng mag-prepare ng mga breakfast dahil walang tubig din. Di bale sana walang kuryente basta may tubig eh, pero wala eh. Dito muna tayo guys. Tulog pa ang mga people dito sa hotel. Buti naman kasi wala pang pa-breakfast.
Lamig na talaga.
<laughs> Oo, malamig na. Ayan. Yes! Kumusta naman ang inyong tulog?
Wala nga kwan eh. Walang kuryente eh.
<laughs> Walang kuryente talaga guys. Pag walang kuryente, wala kaming magagawa dito ba?
Hindi makagalaw kasi connected lahat sa mga Sa kuryente.
Oo. Connected lahat. Ay.
Buti po si Rosa, walang problema eh.
Oo nga.
<laughs> Buti pa yung
Buti daw yung aso, walang problema. Tamang sexy naman ni Des.
Grabe naman yan.
Grabe naman, ang aga-aga, wala pa yan ligo. <laughs> Andun ako sa CR, walang, biglang nawala ng tubig. Kainis. Balikan ko kayo kasi mamaya umikot muna tayo dito sa hotel guys kasi wala pang, hindi pa ang makatrabaho. Ayan yung dagat oh, napaka-calm.
Madam, look at the madam. Kita ba niya?
Oh. Ayan. Ganda ng dagat oh.
Ang ganda no.
Oo. Uy, may ayan na oh, may hotel na yan oh, sunod oh.
Next year mayroon na yan.
Oh, may kapitbahay na.
May kapitbahay na tayo.
May kapitbahay na tayo next year. Ayan na oh, mayroon, may ginagawang bahay dyan guys oh. Ay, hotel pala. Oh.
May kapitbahay na kami next year.
Yun naman ay ano.
Pati dito sa kabila.
Oh.
Yan yung left side.
Ano na naman kaya ang ganap sa kusina ngayon?
Wala. Nga.
Nga nga.
Nga nga.
Kasi kumain kayo ng pizza kagabi.
Mm. <laughs> Eh, masarap yung pizza nila kahit ganun ako na.
Hindi kami nakain ni Maricel ng pizza eh.
Fairness. Kahit any pizza?
Oo.
Oh? Talaga?
Ayaw ko na may cheese ba?
Masarap nga yung may cheese eh.
Ayaw ko na may cheese. Si Maricel naman ayaw niya ng ano, galupula.
Ham.
Ay yung ano ba, ham.
Ham. Oo, may ham kasi sa Bulacan.
Kaya ayaw niya din. Kaya maging aso. <laughs> Okay. Oh, diba? Video more.
Hi, ate.
<laughs>
<laughs>
Mga haggard. Ayan. Ang ganda talaga guys dito. Promise. Hindi kayo magsisisi pag pumunta kayo dito sa island na to. Ang ganda guys. Late na guys. Wala pang 7:40 na guys.
7:40 na, wala pa yung...
Wala pa kaming kuryente.
Wala pang alagyan.
Wala pang breakfast.
Oo nga, wala pa.
Sexy mo talaga, Brad.
Ay, ate, tignan mo yung braso ko, oh. <laughs>
Tumataba na siya. <laughs> Tumaba na si Desa.
Tumaba na.
Anong gagawin natin ay? Wala pa naman tayong ano, breakfast.
Ay, antay na lang po.
Oh, ang ganda talaga dito ba? Oh, maganda dito, maganda dito.
Oo nga.
Pero ang tahimik ba?
Maganda yun pag peaceful at pag gusto, ganun yung gusto mo.
Oo, pag gusto nila yung ano ba, yung quiet talaga.
Oo, sobrang peace.
Tamang-tama talaga to sa <laughs> kanila.
Mm.
Pero kung sanay ka sa maingay, hindi ka dito mabubuhay.
Pag party-party yung gusto mo, ganun.
Oo, hindi pwede. Oh.
Isang tahimik talaga.
Kung heartbroken ka, pwede ka din dito.
Gusto ko,
Hindi lang pwede, hindi lang couple.
ay, hindi ako pwede dito pag heartbroken ako.
Broken.
<laughs> Dahil mababuang ako.
<laughs> Hindi, mag heartbroken ka, di ba gusto mo yung peaceful?
Peaceful.
Gusto mo ng muni-muni.
<laughs>
Emote-emote, ganun.
Emote, emote.
Oo.
Oo, sa bagay.
Di ba?
Pero mga 2 araw pwede. Pero kung isang linggo, hindi ako to, ano ba?
Hindi mo kaya.
Hindi ko kaya dito, ang tahimik ba? Wala kang maririnig kahit man lang sasakyan.
Ibon lang. Hindi ng ibon.
Ibon, aso. Kasi probinsyang probinsya to guys, talaga, promise. Pero ang view, super.
Sobrang ganda.
Sobrang ganda ang view.
In.
Lalo pag hapon dito, palubog ang araw. Napakaganda.
Tambay lang muna.
Tambay muna, mga staff. Preparing guys. So, di ba? So, ayan guys, ay dalawa na lang ang natitira na hindi may deliver. Ito na lang guys. Ganito yung aming pa-breakfast. Ito na lang guys ang nahuhuli.
Yes!
Yes.
Yes! Dalawa na lang. Parang hindi na wala ng kuryente.
Dalawan.
<laughs>
<laughs> Parang hindi nawalan ng kuryente.
Wala ng kuryente.
Ayan. Nawalan kami ng kuryente, pero lumipad kami ni Desa para umabot kami doon sa time.
Galing talaga ng teamwork na.
Ayan, di ba Des?
Teamwork is the key.
Teamwork is the key.
The key. 10. 10 din. Meron na kayo sila?
10 and 10 and 10 and 10. Ha?
Meron na kayo sila.
Meron na.
2 dinkle, 2 multigrain. I-prepare ko na lang.
Sige, yan na lang last, no? Pachamba, pachamba. Yan, guys. Lagyan natin ng Knorr para maging malasa.
Puro busy ang mga tao ngayon, kaya hindi maisip ang lulutuin. Amoy mo ba yan? Bango ba din? Oh, guys, oh. Masyado kasi ano ba, busy ngayon ng mga tao, guys. Kaya si Besa doon, oh. Lagyan ko siya ng ano ba, soya sauce. Sakit ng kamay ko na may paso. Sino puro? Atsuete. Lagyan natin ng atsuete.
Ito yung ulam naming tatlo. Tatlong mga, ano, Pilipina. <laughs> Yung mga Greek, di ko pa alam kung ano ang iluluto ko doon sa mga Greek. Dahil masyado silang sushi. Masyado silang maano sa pagkain. Kami naman tatlo, kung may kanin na, okay na yun. Oh. Lagyan natin ng konting sugar para laban yung alat at saka panis. Yung mga Greek, masarap, ano, mahirap silang intindihin kung anong gusto nila. Samantalang kami, kung may kanin na lang, prito ka ng itlog, tama na. O, diba? Okay na. Luto na. Makakain na kami. Eh kung inaantay pa namin yung mga sasabihin nila, mamaya pa kami kakain. Luto na. Pero yung lunch ng mga Greek, hindi pa. Gagawin ko pa lang. Oh. Finished product. Amo, magrab. Sayang. Ito guys, oh. Pagkain ng ano, Greek. <laughs> Patatas. Paano yung niluto ko na yun? Sinong kakain na yun? Madam! Ella, madam mo! Ko na. I-grill ko na lang siya ito. Burger. Tapos, kain sila ng french fries. Diba? Mas madali yun lutuin. Tayo sa gusto nila mamaya, luto na. Wala na silang magagawa. Diba? Wala nang bawi-bawian. Wala nang bawi-bawi.
Hello.
Meron bang good night?
Hindi pa po muna ako ng
Ayan, guys. Luto tayo ng pagkain ni Madam na gusto niya, saka yung asawa niya. Ang gusto daw niya ay burger. Ang kakainin niya, guys. Burger, guys! Burger! Burger ni Madam. Dalawang burger. Kaloka to si Madam.
Lalo ka sa kanya?
Oo. Tagdadalawa sila ng ano. Ayan. Burger pa more. Diba? Guys. May bago bang ganito? Ha? Meron no?
Ang ginagawa mo? Kaloka to. Ayusin mo na. Hindi lang yan.
Ano guys?
Oh, madali lang gumawa ng burger, guys. Kaya, madali lang. Diba? Ilagay mo na yung burger natin. Bacon. Madam! Madam Susu! Ano? Ito kay Milto. Kay Milto to.
Daan po.
Ito kay Milto. Yeah! Ay, oo nga.
Kita mabahan naman.
Yay! Yati. Who put it? Kakain na kami. Oh, tapos na. Tapos na sila kumuha ng pagkain. Yan.
Hindi ba masyado sila? Busy.
Busy siguro. Kakain na kami ni Desa. That's it, guys.
Gutom na ang lahat.
Gutom na ang lahat.
Anong oras na?
Tapos na.
Mag-alas 3 na.
Mag-aalas 3 na. So, kakain na tayo, guys.
Balik
Balikan ko kayo, guys. <laughs> Kakain na kami. Ito yun. Ito yung aking niluto para sa amin. Tapos yung mga Greek burger. Ha? Yan na, guys. So, ayun na nga, guys. Tapos na ang aking work for today. Tapos na ang aking duty. Kaya nandito na ako sa aking room. So, hanggang dito na lang ang aking vlog for today. See you next vlog. And thank you for watching. God bless. Bye-bye.